Bakit pinigtas mo yung isa sa mga kasamahan nila?
Gagawin kong pain yun kay Norman. Kung sakaling takasan niya tayo. Pero kailangan natin siya ng buhay para magawa yan.
Mapagkakatiwalaan pa ba kita, Christine?
Kakatapos na namin mag-usap ni Bong. Sabi niya, tumigil sila ni Balmores sa isang ospital pabalik ng Rosario.
Baka ito ng pagkakataon natin.
Hello?
May mga residenteng lumapit na sa akin. Mawawalan sila ng mga babaeng anak.
Christine, kapag nalaman kong mo ko, hindi ako magdadalawang isip na isama ka kay Norman. Tandaan mo yan.
Pasensya na. Kailangan ko nang bumalik sa Bayang Pag-asa.
I came as soon as I heard. Di ba dapat kasama mo si Wong? Balikan mo yung Wong na yon at baka mamaya hindi natin alam kung ano nang ginagawa niya para sirain ang negosyo natin. Right away, Judge. Go!
Ngayon, ang tamang panahon sumugod habang mahina pa si Balmores. Tapos, ngayon tayo maghiwa-hiwalay?
Lahat naman tayo gustong pabagsakin ng hayop na yon. Pero mas importante sa akin ang kaligtasan ng kapatid ko.
Ito na yung ospital, oh. Ito yung signage.
Judge. Pasok. Ang balita.
Nakita ko sa baba yung dalawang kasamahan ni Norman, Judge. At umaaligid na sila dito sa ospital. Mukhang may pinaplano.
Huwag mo na iparating to kay Christine. Ako na ang bahala.
Areglado, Judge.
Pababagsakin ka nila, papahirapan ng mga makapangyarihan. Lalo pag nasa baba ka nila, para ka lang langgam madali na tapakan. Hihilahin ka nila hanggang mawala ng pag-asa at makakapitan. Ganito na ba ang kapalaran ng bawat isa? Sa huli, gustong mangarap hindi para sa sarili, kundi para sa iba. Kahit mahirapan na gawin sa lipunan, puro sabihin, pinipilit ko pa rin abutin. Alam ko na madaming pagsubok ang dadaan, kahit Kamatayan man sa atin nakaabang, kaya di ka pababayaan, ipaglalaban, hahawakan ang kamay. Ako ay maninindigan para sa lahat, kahit na ayaw ko na, hustisya ay mailap. Di mapipigilan, di titigilan, ilalaban ko pa rin hanggang wakas. Hindi ko isusuko lahat, kahit na malabo pa. Hindi ko isusuko, papaluhurin ang nangapi. Ipaglalaban kita hanggang sa huli.
Ibigay mo to sa tatay mo. Para sa ito. Anak? Anak, relax ka lang. Nandito ang tatay. Relax ka lang. Relax ka lang. Nandito ang tatay. Oh, inumin mo muna to. Ayos ka lang?
Yes po, Tay.
Binabangungot ka lang, anak. Huwag ka mag-alala. Nandito ang tatay, poprotektahan kita. Sige na, tulog ka na ulit.
Good night, Tay.
Good night, anak.
Kamusta po yung paghahanap sa mga nawawalang babae?
Nalibot na po namin ang paligid ng bayan. Kaya ang problema hanggang ngayon, wala pa po kami nahahanap. Sa palagay ko, baka kailangan naming tumawid sa kabilang bayan, Ma'am Hope.
Sige ho. Mag-ingat ho kayo, ha?
Sige po.
Salamat.
Kayo din po, mag-ingat din po kayo.
Babe, I've been thinking. I think it's time for us to ask help from the police.
Mahal, hindi pwede yun. Alam mo naman maselan dito yung sitwasyon dito sa Bahay Pag-asa, di ba?
Yeah, and I also know that we've been looking around for so long at walang tayo mahanap na kahit isang clue. Kahit isa, wala. We need to ask for help. There's nothing that we can do. It's useless kung tayo lang.
Darating si Kuya Marcos. Siya ang bahala dito.
I just hope he gets here in time. Yun lang.
Sana nga.
Buti naman at nakarating ka. Baba mo na yan. Hindi mo yan kailangan para mag-usap tayo.
Kaninong panig ka ba talaga? Kung tauhan ka ni Benito, ba't mo ginagawa to?
Hindi na mahalaga yan. Ang importante, mahanap mo kung sino pumatay kay Mercy.
At paano mo nalaman na si Atoy Santos yun?
Three years ago, siya shoot out sa hospital. Nakita ko mula sa pwesto ko na nakatutok si Atoy kay Mercy para makasigurado ko. Inalam ko kung sino siya at kung saang bayan siya nakatira ngayon.
Nasaan siya? Sabihin mo sa akin kung nasan si Atoy Santos.
Boss, chicks tong mga to ah. May nakatagong ginto pala sa Bayang Pag-asa.
Talagang maraming hidden gems dito sa Pag-asa sa Kalapit Probinsya. Kailangan lang marunong kang tumingin. Pero ito sinasabi ko sa inyo, hindi tayo titigil hanggang di natin nasusunog ang mga ginto dito. At sa susunod, pag di kita kinakausap, huwag ka magsasalita. Alisin na yan.
Tumahimik!
Ipapaalala ko lang sa'yo na puppet ka pa rin ni Judge Benito Balmores.
Si Fatima ang weakness ni Judge Balmores. As long as hawak natin siya, kaya ko siyang kontrolin. This is it, Mister Wong. Makakaganti na tayo. Enough of this playing puppet.
Gob! Yung mga bata natin, patay na!
Huwag! Baka tamaan ni bata! Habulin niyo! Hanapin niyo yung dalawang yan! Baka nakakalimutan mo, wala ka sana dyan sa kinalalagyan mo. Bilang isang gobernador, hindi dahil sa akin. Hindi mo sana tinatamasa ang kapangyarihang ini-enjoy mo ngayon kung di ko niya ibinigay sa'yo. Stupid!
Yeah.
Wala.
Mm. Tapos...
Ito pa? Ito? Sir, kayo po. Ilan po, sir? Sige, tatlo, tapos.
Yeah.
Ito po. Sir. Eh, balat, sir. Baka gusto mo, sir. Balat? Oo, balat, sir. Mainit pa yan, sir.
Mainit pa to.
Oo.
Sarap yan, ha?
Batoy!
Mister Wong, may magandang babae.
Alam niyo na
Gagawin.
Tulungan niyo ako! Buhatin natin!
Ambulansya!
Tulong! Tulong niyo! Eladio, nagdideliryo na! Dali niyo na!
Tulong!
Fatima, anak! Anak.
Anong gagawin mo sa akin?
Anak, ako to. Wala akong gagawin masama sa'yo. Kalma ka lang.
Kung wala kang gagawin sa akin, edi pakawalan mo ako.
Pasensya ka na. Maniwala ka man sa hindi. Ginagawa ko lahat ng to para sa kabutihan mo, anak. Masyadong mapanganib sa labas.
Sino ka?
Anak, ako ang tatay mo. Tatlong taon kitang inakalang nawala. At ngayon nahanap na kita.
Hindi mo po ako anak. Nagkakamali ka po.
Fatima, anong nangyayari sa'yo? Fatima, akong daddy mo. Wala ka bang matandaan?
Very good. Maganda. Malaki talaga kikitain ko sa'yo.
Timbrihan nyo na rin yung mga kontak nating pulis dito sa Rosario. Kinakailangang mahuli si Marcos Soldado.
Mister Wong! Intindi sa amin. Anong nangyayari dito?
Sa tagal ng panahon, umaasa pa rin ako na balang araw, magkikita tayo muli. Kaya ano yung ginawa sa'yo ni Atoy Santos? Siya ba ang kumuha sa'yo sa tulay?